Ay.
Uy, ano yan?
Send nyo na lang sa amin.
Endorser na ako.
Sir, wala pong motor yan, sir. Rental ang motor niyan.
Tsaka may pipilapan din ko yung contract para sa...
Ah, may pipilapan? Boss, may big bike po ako kasi yung kapitbahay ko po inggit kasi endorser na ako. Isa na ako sikat na motovlogger.
Yun! Galing mo, G!
Ah! Yung motor! Akin na yung motor! Pahiram lang ako.
Bigay mo na yung motor, best friend.
Magpipicture lang ako.
Tanga, may motor ka, di ba?
Ngayon na lang ako nagka-endorsement to. Kailangan daw ng motor, G.
Wow, endorsement! Ah, ito papipiliin kita, sige. Pagbablog o pagmumotor?
Motor, syempre. May brand deals na ako eh. May brand deals na ako eh.
Sa mga followers ko dyan, kung mahal nyo ko, pag nag thirty K followers tong si Robot, sa akin na yung motor niya, oh.
King ina naman. Ayan na. Ah! Wala akong pakialam sa followers. Sikat ako kahit saan mo ako dalhin.
Hindi, pati sige, pati sa akin.
Oh.
I-follow nyo lahat ng sumusuporta sa akin.
Uy! Huwag
Follow nyo.
Oh, follow niya.
Kahit fifty K nyo na.
Kung umabot ng thirty K o fifty K man to, wala na, sa akin na yung motor mo. Wala ka nang magagawa.
Ngayon na lang ako papaldo guys. Wala akong pakialam sa follow nyo. Kaya na gusto ko brand deals. G, king na tinawagan ako. G, magiging endorser na ako ng Posh.
Hello, hello, sir.
Ganyan na kahit ganyan.
Ay, ayan sir. Good afternoon po. Hello po.
Ah, good afternoon. Ah, sa ano to, sa Posh to. And I would like to inform you na kinukuha po namin ko bilang isang endorser ng Posh and sa brand deals din.
Maraming salamat po. Alam ko naman po kasi ako ang pinakasikat na motovlogger dito sa Pilipinas eh.
Tsaka, tsaka alam mo kahit ganyan mukha mo, ha, may endorser ka. Ha?
Ay, ano po yun?
Credential niyo, sir, and proof din baka may, may, may motor talaga kayo, ganito ganyan.
Credential?
Ayun.
Ah, may motor po ako.
So, kailangan namin ng
May motor po. Maganda, big bike po yung motor ko. Big bike.
Apo, may motor po yan.
Okay, sir, good to know, good to know na meron yun.
Ano yan?
So, send nyo na lang sa amin yung
Uy, ano yan?
Endorser na ako. Oh, endorser na ako ng Porsche.
send nyo na lang sa amin yung mga information na yun, sir, na kailangan namin ninyo sa contract yun.
Ah, may picture. Magpi-picture po ako kasama yung motor.
Sir, wala pong motor yan, sir. Rental ang motor niyan.
Hmm, tsaka may pipilapan din ko yung contract para sa...
Ah, may pipilapan?
Sir, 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 nagre-renta lang po ng motor yan.
Uy, hindi.
Oy, may motor yan, may motor yan.
Asan?
Picture mo na lang, G.
Asan?
Thank you po, sir.
Sir, wala pong motor yan.
Ay, di, di, boss, may big bike po ako kasi yung kapitbahay ko po inggit kasi endorser na ako. Isa na ako sikat na motovlogger.
Yun!
<laughs> Ah!
Galing mo, G!
Diba, G? O, sabi ko naman sa'yo eh.
So, yun, sir, ah, ano, ah, i-ano nyo na lang, kontakin nyo na lang yung number na ito, yung number na to, and yun, para mapag-usapan natin yung
Ah, si- ah, sige. Sige, sir, to follow na lang.
Sir, check nyo po maigi yung picture na isisend. Baka edited.
Boss, thank you, boss. Thank you po.
Baka edited.
Okay na, boss. Ah! G, kanya na sabi ko naman sa'yo.
Gago, buti.
Ako bahala sa motorcycle parts mo.
Buti, pinakarwash mo na yung motor mo.
Akalain mo yun?
Malinis na. Oh, kinuha ko endorse.
Sak mong yan, may kumuha pa?
Oh, bakit? Kukunin naman talaga ako eh. Ano na ito?
Gago, galing mo, G, ah.
Ano?
Kahit ganyan mukha mo, may endorser ka, ah.
Kaya nga, inggit lang yung kapitbahay na yan. G, kanya na ako yung motor.
Galing mo, tangina.
Boss, yung motor! Mayroon na! <laughs> Yung motor! Akin na yung motor! Pahiram lang ako!
Bigay mo na yung motor, best friend.
Magpipicture lang ako.
Tanga, may motor ka, di ba?
Oh.
Tanga, tsaka yan ang motor na yan, sa akin na yan.
Di motor ko akin na nga.
Ba't sa'yo? Anong, ba't ko ibibigay sa'yo?
Kailangan ko yung motor ko!
Kina, mas kailangan ko yung motor na yun. Hindi mo kailangan yun, hindi mo deserve yun.
Hindi deserve ko naman.
Kinang ina mo. Ha?
Tsaka motor naman niya yun eh, best friend eh.
Di ba marami ka namang motor, yung mga piniplex mo, o saan galing yun?
Ano, kailangan ko yung motor na yun. Hindi ka na. Ngayon na lang ako nagka-endorsement to. Kailangan daw ng motor, G.
Wow, endorsement! Meron ka bang endorsement?
Kinuha ko.
Pusang gala, marami kang naluloko. Akala nila sa'yo yung motor na yun, renta lang yun.
Kinuha ko endorser na ang push. Kinuha ko yung motor ko.
Oh, bakit ka kinuha ang endorser? Kasi may nakikita sa'yo meron kang ganito, motor.
Hindi, dahil sikat ako. Ako ang pinakasikat na motovlogger.
Tama! Tama!
O, di ba?
Hindi, hindi ko ibibigay.
Kaya wala ka na ibang gagawin kundi ibalik yung motor niya na para sa kanya.
O, tama lang.
Oh, ay teka lang, ito papipiliin kita, sige. Pagbablog o pagmumotor?
Motor, siyempre, may brand deals na ako eh. May brand deals na ako eh. Akin na yung motor ko.
Ha?
Akin na.
Hindi, ito, ito bot. Ayoko ng ano to eh. Kumbaga, idaan na lang natin to sa kanila. Sa mga followers ko dyan, kung mahal nyo ko.
King ina naman. Ayan na naman.
Eto ha, kung mahal nyo ko, at least binibigyan kita ng chance. Eh di wag na!
Sige, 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 sige!
Hindi, ito, ito. Sige, sige.
Sige, sige!
Pipiliin ko. Motor, oh, motor. Pipiliin ko. Motor. Ano mangyayari?
Oh, motor, eto, mangyayari. Sa mga followers ko dyan, kung mahal nyo ako. Pag nag thirty, ilang followers ka na?
fourteen.
O, fourteen K. Pag nag thirty K followers tong si Robot, sa akin na yung motor niya.
Ibalik mo. Ha?
Oh, at least may thirty K followers siya, tas sa akin yung motor.
King ina. Anong pakialam ko sa followers niya? Wala akong pakialam sa followers.
Tama!
Sikat ako kahit saan mo ako dalhin.
Hindi, pati sige, pati sa akin.
Oh, eh?
I-follow nyo lahat ng sumusuporta sa akin.
Uy! Huwag niyo ako i-follow!
Oh, bayo yan.
Wag! Wag!
Tapos, tapos ganun yung mangyayari.
Ganun.
Hindi mo ibibigay yung motor niya.
Ganun mangyari. Oh, hindi ko bibigay yung motor niya.
Oh, sige, kahit fifty K nyo na.
Oh.
Tsaka, ba't, ba't may ganun pa?
Ka hindi,
Ba't may ganun pa?
Hindi, hindi, si, sikat daw siya eh.
ito.
Di bumili na lang siya, di ba?
Ito ang...
Ba't may ganun pa?
King ina naman, ngayon na lang ako nagka-endorsement to, mapapurnada pa.
Ayaw, ayaw mo nun? O, pili ka, followers of motor.
Ah. Motor, siyempre, kailangan ko sa endorsement eh.
Oh, bahala na. Basta sila. Desisyon nila yan. Kung umabot ng thirty K o fifty K man to, wala na. Sa akin na yung motor mo. Wala ka nang magagawa. Ako naman bumili nun eh.
Kaya guys, wag niyo naman ako i-follow ngayon naka...
Oh. Follow nyo guys. Kung mahal nyo ako guys, follow nyo.
Wag.
Sa akin na yung motor niya. Follow nyo siya. At least swap kami.
Guys, wag niyo na ako i-follow ngayon na lang ako
Swap, di ba? Oh, di ba? Hindi na.
Tsaka, tsaka at least may thirty K ka pang followers.
papaldo. Ngayon na lang ako papaldo, guys. Wala akong pakialam sa follow nyo. Kaya nga gusto ko brand deals.